So yun nga guys, welcome to my vlog na naman. At yun nga guys, at magtitinda na naman tayo ng mga isda. At nandito na naman tayo sa palengke at nag-iikot-ikot. Ayan po yung mga presyo, napakamura po yan. So 20 na lang po yan. Ayan po yung presyo ng paghapon na po. Kumbaga bagsak. Ayan, mga lapu-lapu, tag 300 po ang kilo niyan. Ayan po, mahal po talaga yan, yung isda na ganyan. So galunggong lang po yung mura dito sa ano, sa market. At saka yung mga bisugo na yan, maliliit, 160, yung malalaki niyan 200. So yan po yung mga isdang bato po, medyo may kamahalan po talaga yan. Ayan yung tamban tuloy, 30. So yan po yung buraw, 140 po yan. Ayan yung galunggong, 40, 120. So nakita nyo kanina yung 20 na tag, hapon na po yun. Kumbaga pagabi na, kaya mura. So ganun kamura ang galunggong, sobrang dagsa po kasi yung galunggong dito sa amin sa bayan ng Narra, sa public market ng Narra. So yan nga po, 40 pa yung galunggong dyan. So 20 na lang yan sa sunod, sa paghapon na lang. Yan, matambaka, 120, 140 yan. Bintahan nila. Napakamura po, mga saliginto, 40, 20, yan po galunggong. So yan po, 20 na lang. 140 yan po, yung mga buraw yan. Yan. Ayan, 140, 80 po. Ayan, napakamura, tamban, 40. Yan po, yung mga slice, mga tangigi, yan, mahal-mahal po yan siya. Nasa 200 po talaga ang kilo niyan. Pusit, 200 din po. At yan, 200 din po yung mga pusit natin dyan sa market ng Narra. So yan po, kumbaga sobrang dami ng isda kasi na galunggong, kaya medyo mura po dito sa Palawan. Kasi taghuli ngayon ng galunggong. So yan na nga guys, at yan po yung ating update ngayong araw. April 13 po ba ngayon? April 13. So yan po yung update natin ngayon sa public market ng Narra. At isa rin po akong tindero dito sa public market ng Narra. So marami talagang mura po ang ating mga ano, mga isda dito. At yan po yung mga video na yan, nakaraang araw po yan, 60. So ngayon ko lang po sinama dito sa video natin na to. So yan nga guys, yan lang po yung update natin ngayon sa mga presyohan dito sa public market ng Narra. God bless po.